Diyan, yan dyan. Sabi niya sa free.
Pakita mo.
Ano, ano, ano?
Marami.
Ano pala si Rana?
Sira na nga, si Johan at si Johnny lang sira. Ay pa umamin eh. Sila lang kaya ang gumamit niyan.
Ah, ba't yung pinaparang pa? Sabi ko huwag mo na iparang sa mga yun.
Tabi diyan ng Paulo, hindi kita yung mga nagbabakdive.
Mamaya, may napak Kaya mo sunod-sunod na ano?
Kaya
<laughs>
Walang ano. Ayaw niya, ayaw niya, ayaw niya. Next!
Manipis lang po ang kutsin niyan.
Wala, isa pa! Isa pa ulit!
Huwag naman dumikit, pawis na pawis. Makadikit eh.
I love you. <laughs>
<laughs>
Mamaya.
Kala ko tinigil na yung video kaya hindi na bumakdive. Tinigil na ka?
Kanina, nagsisimula pa.
Hindi po.
Okay na. Game na, game.